Meron pong daw- dalawang taong gulang na bata doon sa Iloilo ang patay matapos na mapasok sa kalderong may kumukulong sabaw ng batchoy. Kaugnay niyan, may kabuuan pa pong pagdidetalye dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Kalunos-lunos ang sinapit ng dalawang taong gulang na batang lalaki matapos sa aksidente umanong napasok sa loob ng kalderong may kumukulong sabaw ng batchoy sa Barangay Pantalan, Carles, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office six, sinabi nito na naglalaro umano ang bata bago ang insidente. Anya, inilapag ng ina ng bata ang kaldero sa lupa dahil may iba pa itong lulutuing mga pagkain. Ngunit hindi umano namalayan ng ina na napunta ng kanyang anak malapit sa malaking kaldero at aksidenteng napasok dito. Kaagad namang dinala sa ospital ang biktima na nagtamo ng fourth degree burn. Sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang bata habang ginagamot sa ospital. Nagpaalala naman si Solis sa mga magulang na bantayan ng mabuti ang kanilang mga anak upang makaiwas sa kagayang aksidente.
Nakakalungkot doon sa bayan ng Carles, Iloilo. Sana magsilbing uh, reminder sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga parents na dapat ibayan at uh, bantayan ho nila yung kanilang mga bata habang naglalaro at uh, wag po nila pabayaan ito dahil uh, once na pabayaan ito ay pwedeng magkaroon ng uh, aksidente. Pinapaabot ho natin sa kanila na dapat ho ay nandyan ho sila palagi na mga adult na magbabantay sa kanilang mga anak dahil hindi pa alam ho ng kanilang mga anak kung ano yung uh, kanilang gagawin dahil yung mga bata naman ho ay explorative yan and kusang maglalaro yan.
Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Luzada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!